Silbing president. Pwede lamang matanggal sa bilang ang sinumang senator-judge kapag ka, kapag ka tinanggal sila bilang senador sa ilalim ng ethics at disciplinary procedure ng Senado. Hindi pag-inhibit bilang impeachment judge.
S P, good
Hindi ko al- alam mo, alam mo itong itong impeachment na to, tulad nung dati, maraming pinanganak na matatalino at magaling kaugnay sa batas. Wala namang wala namang nakasulat sa batas niyan. Wala din namang nakasulat sa rules namin kaugnay sa computation na sinasuggest <laughs> ng ilan sa mga ekspertong nagpapakilala ngayon kaugnay ng impeachment.
S P, good afternoon.
Ano?
twenty-four, halimbawa may mag-inhibit, pero twenty-four pa rin yung...
Walang nakalagay sa rules. Wala ring basihan na sabihin mas mababa sa bilang na yon. Ulitin ko ha, um, yung mga nagsasabing at nagpapakilalang eksperto daw sila. Ano bang basihan? May batas ba silang sinasite? Provision man sa konstitusyon o sa rules namin? O may pinangahawakan ba silang desisyon ng Korte Suprema? Sa dami ng magaling at nagmamagaling kaugnay sa batas ngayon, iisa lamang naman talaga masusunod, ang Korte Suprema. Kung wala pang sinasabi ang Korte Suprema, malayang pwede mag-isip sino man kung ito ba'y tama o mali. Pero once nagpasya ang Korte Suprema, iyon ang dapat nating lahat sundan.
S P, good afternoon.
Yes.
Uh, sabi ni uh, dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, yung ginawa ng impeachment court noong June ten ay hindi unconstitutional, but irregular. Um, sabi niya na uh, yung ginawa daw ay pagpapakita ng pagpanig ng mga senador kay V P Sara dahil hindi dapat gawain ng isang impeachment court na mag-motion or hilingin ang Kamara na sertipikahan uh, dahil dapat manggaling yon sa uh, kampo ng Vice President na siyang magki-question kung ito ay may paglabag doon sa one-year ban ng Constitution. Ano po masasabi?
Ginagalang ko ang opinion niya pero hindi ako sang-ayon. Walang limitasyon ang impeachment court kaugnay ng pwede o hindi namin pwedeng pagpasyahan. Nakalagay nga sa saligang batas, di ba? Sole power to try and decide. Sa aming rules o sa rules ba ng rules of court, walang nakasaad doon na bawal ka gumawa ng ganito o ganyan o ganoong mosyon. Lahat ng mosyon pwedeng gawin at pagbobotohan ng impeachment court. Um, walang limitasyon yon. May mababasa ba siya at may matuturo ba siya na bawal itong mosyon sa impeachment court? Bawal itong hilingin ng sino mang impeachment court judge? Wala naman. At um, ulitin ko, bagaman siya'y dating miyembro ng Korte Suprema, um, hindi siya isa sa magpapasya kung tama nga ba mali ang, ang ginawa ng impeachment court. At hanggang sa ngayon yata, eh wala pa naman yata nagsasampa ng kaso sa Korte Suprema para questionin yan. Ang proseso ay ito.
Kung may ginawa ang Senado ang Kamara man na hindi naaayon sa konstitusyon sa pananaw mo, sa pananaw ni Justice Carpio, nino man, malaya silang pwede mag-question sa Korte Suprema. At Korte Suprema magpapasya kung sino nga ba ang tama at mali. Ganyan yung nangyari halimbawa sa one-year ban na, pinap na, na hinihiling na impormasyon ng Senado o ng impeachment court sa Kamara. Kinwestiyon, kinwestiyon yan sa Korte Suprema at nakabinbin ngayon yan sa Korte Suprema.
Um, nag, nagpahayag din po ang ah, grupo ng yung Philippine Constitution Association na posibleng merong grave abuse doon sa discretion, doon sa pagganap ng impeachment court na kanilang tungkulin nang sila ay magdesisyon na ibalik o i-remand yung ah, articles of impeachment.
Yan ba yung parehong Philconsa na pinamunuan ni Speaker Martin Romualdez noon? Yan, di ba? Pwes, hindi na ako magugulat sa kanilang posisyon. Pero kung sa pananaw nila ay ito'y hindi naayon sa batas, ulitin ko, malaya silang pwedeng questionin yan sa Korte Suprema na siyang proseso natin sa ilalim ng batas. Um, ginagalang ko ang kanilang opinion, pero tulad ng sinabi ko kanina, hindi ako sang-ayon. Dahil pinagbotohan ng Senado yan, eighteen five ang naging boto at wala para sa akin o kanino man na sabihin hindi yan pwedeng gawin ng Senado bilang impeachment court. Dahil nga sa blanket authority na binigay ng, court, ng, ng konstitusyon sa Senado bilang impeachment court to try and decide all cases of impeachment.
Last na lang on my part, S P.
Mm.
Um, sabi din yung ah, pagboto nyo ng yes ay pwedeng gawing ground para kayo ay uh, ipit, uh, mag-motion for inhibition.
<laughs> Ulitin ko.
Any, any
Voluntary ang pag-inhibit ng sinumang senator judge. Um, that is addressed to the sound discretion of each judge kung may hihiling man yan. Pero, opisyal lang yan na didinggin ng impeachment court kapag ka hiniling yan ng defense o ng prosecution panel. Hindi ng kung sino man na um, nagsasalita ngayon sa labas ng impeachment um, court. Na klaro, may posisyon at may pinaniniwalaan na sila na panig o side na kakampihan.
May magmo-move from pro- prosec or defense na ipa-inhibit kung sino mang senator judge, itatackle nyo po sa impeachment court?
It will be, again, citing precedent, it will be addressed to the sound discretion of the impeachment court judge. Hindi yan pwedeng pagbotohan. Ano bang ibig sabihin ng address to the sound discretion? E di nasa sa kanya. Hindi kami pwede magbotohan na i-inhibit siya. Walang ganong proseso. Ang proseso ay ikaw ang bahala kung gusto mo mag-recuse o mag-inhibit. Pero para talaga matanggal siya kung gusto mo, kung may ginawa siyang paglabag sa kanyang trabaho bilang senador, sa pamamagitan ng isang ethics complaint. Yon ang sinabi ni dating Senate President um, Enrile kaugnay sa mga motions for inhibition nung panahong yon ng impeachment ni Chief Justice Corona.
Ng ethics as, as a Senate body?
Hindi ko sinasabing itatakal. Ang remedy nila ay tanggalin yung senador bilang senador. Hindi tanggalin bilang impeachment court judge.
Sorry, makulit, isa na lang.
Oo nga.
Paano po kapag ano, sorry, sorry S P, paano pag kitang-kita na yung kulay nung isang senator judge?
Alin?
Kitang-kita na yung kiling niya.
Sabi nino, eh, tatanungin kita, kitang-kita lang ba ang kulay sa ngayon ng pumapabor kay Sara? O kitang-kita din ba yung kulay dun sa mga ayaw sa kanya? Be fair. If you want to be fair, it cuts both ways. Di ba? So, kayo naman, ang kino-quote nyo sa mga tanong nyo, yung isang panig lang ang kino-question, hindi naman yung kabila. If you want to be fair, you have to be fair. If you want to question, then everybody should be questioned. But then again, remember, pinili ng mga nagsulat ng saligang batas na mga politiko, mga halal ng bayan ang magiging judge um, kaugnay sa kasong ito ng impeachment. So, kasama na marahil yon sa tinimbang nila at sinukat nila nung pinagpasyahan nila na mga senador na halal, mga congressman na halal, ang may malawak na papel kaugnay ng impeachment dahil wala naman tong kulong, wala naman tong bayad. Ang kapalit lang nito ay pagkakatanggal sa pwesto. Hmm.
Sir, may epekto ba sa integrity ng impeachment court yung a couple of days later, nakita yung two senator judges with V P Sara who is being accused?
Um, hindi para sa akin na sabihin yon. Again, that is um, referred to the sound judgment and decision of the impeachment court judges. Um, kung may hihiling in open court nun, that will be addressed to them. May epekto rin ba kapag kami nag-a-attend ng rally na impeach now? Babalik ko ha, it cuts both ways. Again, it, it always cuts both ways. Bakit tila isang panig lamang kayo nakatutok? Um, dapat pantay. Ngayon, ang korte walang pinapanigan at walang dapat panigan. Kaya ko sinasabi ito na pantay dapat. Hindi lang yung pabor sa impeachment at ayaw kay V P Sara, pati yung gusto kay V P Sara at saka yung ayaw sa impeachment. Magkabilang panig palagi yun. Yes, Nimpa.
Si Presidente daw po ay open to facilitating a dialogue between the Senate and the House dahil dun sa issue ng pagremandang impeachment case. Ang sabi ni um, Palace Officer, Palace Press Officer Claire Castro, uh, the President is open to any dialogue to promote cooperation and the stability of democracy in the country.
Hindi ako naniniwalang isang bagay ito na pwedeng pag-usapan sa loob ng isang silid na sarado ang pintuan.
Paano ba yun?
Impeachment court ang Senado. Prosecutor ang Kamara dito. Hindi ito bicameral conference committee na batas ang pinag-uusapan. Hindi kami magkalebel sa isyong ito. Um, at hindi ito pwedeng pag-usapan sa loob ng silid na sarado. Um, lahat dapat ginagawa in the open, in the name of transparency and accountability.
Pero kasi yung Palace Press Officer nagsabi, pero ano ba yung pagkakaalam nyo? Gust gugustuhin ba ni Presidente na manghimasok dito?
Hindi
At may, lu- may lugar ba for him to intervene?
Hindi ko alam. Um, si Usec Claire lang naman ang nagsabi, pero sa panig at parte ko, ano nga ang pag-uusapan? Ano man mapagkasunduan namin, kung meron man, eh kailangan naman gawin pa rin in open court. Bakit hindi na lamang gawin in open court?
So, hindi kailangan ng dialogue, dialogue, sir. Pleadings na lang to.
Um, wala. Wala ako nakitang dahilan o rason um, kaugnay sa bagay na yan. Ulitin ko, ang proseso